Ngayong araw ay nakapag-sign up ulit ako sa Stand-up Comedy Open Mic sa Wicked Dogs B G C. At ang host ng open mic ngayong gabi ay si Judd Gregorio. First time ko siyang napanood mag-host at ang galing niya. Siyempre nagsimula muna siya sa house rules at pagkatapos ay inintroduce niya na ang unang stand-up comedy open micer. At ang unang nagpatawa ngayong gabi ay si Oliver Oli.
Uh, my name is Oli, no?
Pagkatapos ng set ni Oliver ay siya na rin ang nagpakilala sa sumunod na open micer. Isa ngayon sa mga masisipag na babaeng open micer at listener din siya ng Norem Podcast.
Isa. Siguro.
Siguro nakita niyo na rin siya sa mga dating video, siya si Sarah Pascual.
And I hope you're doing fine. Alam niyo ba,
Pagkatapos ng set ni Sarah ay sumunod naman si Ray Sioson na bukod sa stand-up comedy ay meron pa siyang ibang talent at makikita niyo yun pag napanood niyo siya ng live.
Pag.
Pagkatapos ng set ni Ray Sioson ay nagkaroon muna ng short break dahil pre-show pa lang yun, kumbaga patikim pa lang.
At.
Habang naka-short break ay saktong dating naman ang headliner ngayong gabi, isa sa mga sikat na stand-up comedian sa Singapore na si Jackie Nang.
Is.
Nakailang balik na siya sa Pilipinas at magkakaroon ulit siya ng show ngayong August.
At.
Dahil maigsi lang ang video na nakuha ko ngayong break ay mamaya na natin ipakita ang mga posters ng mga shows. Balik muna ulit tayo sa open mic at syempre sinimulan ulit ito ni Judd Gregorio. Nagbato din siya ng mga bago niyang jokes bago niya ipakilala ang susunod na open mic. At sumunod na nga kay Judd ang dating pinakabatang open micer ng Comedy Manila, si Josh Banyas, at makikita niyo mamaya kung paano ma-break ang record ng pinakabatang open micer.
Ker. La. Ker.
Mapalad tayo ngayong gabi dahil masasaksihan natin yun. Pagkatapos ng set ni Josh ay sumunod naman ang host ng Semi-Safe Space Podcast na si Adrian Alban.
At.
Bukod nga pala sa stand-up comedy ay hilig niya rin ang music.
Pag.
Pagkatapos ng set ni Adrian ay sumunod naman ang isa rin sa mga pinakabagong open micer. Hindi ko siya nakuhaan ng video gamit ang iPhone ko.
Ako.
Ako kasi ang kumuha ng video ng set niya gamit ang kanyang phone. Siya nga pala si Franz Opinaldo at pag nagkikita kami ay parang may connection talaga, hindi ko lang malaman kung ano.
Phone. No.
Pagkatapos ng set ni Franz ay sumunod naman ng kanyang kaibigan na kasabayan niya ring mag-open mic. Walang aparisyon na nagaganap, si Tapa Lord talaga yan.
Yan.
Kakasimula niya lang rin sa stand-up comedy at sa tingin ko ay magtatagal talaga sila. Pagkatapos ng set ni Tapa Lord ay sumunod naman si Neil Isaac na dati ay nakikita at kasabayan ko din sa online open mic na Sabado de Bomba.
Pag.
Pagkatapos ng set ni Neil ay sumunod na ang record breaker at pinakabatang open micer. Pero bago natin siya ipakilala ay nandito muna ang mga posters ng shows ngayong August.
Sobrang.
Sobrang dami na ng comedy shows ngayon, talagang mamimili ka na lang. Pause nyo na lang ang video para makita nyo ang ibang detalye at siguradong mag-e-enjoy kayo kahit anong panoorin nyo sa mga yan. At ang nakakatawa din dito ay isa-isa nang nagkakaroon ng comedy special ang mga comedians.
An.
At lahat sila ay nagsimula din sa open mic. At nandito na nga ang susunod nating comedian na kapag sisipagan pa niya talaga ay hindi malayong magkaroon din siya ng comedy career. Dahil sa murang gulang na thirteen years old ay nasubukan niya ng mag-stand-up comedy.
Pamang.
Pamangkin nga pala siya ng isa ring stand-up comedian at makikita natin ngayong gabi ang kanyang pinakaunang open mic. Kilalanin natin si Chris Gutierrez.
Hi.
Hindi ko alam kung meron pang mas babata sa kanya pero kung meron man eh sobrang tagal pa siguro nun. Mahaba din ang nai-prepare niyang set at para sa isang thirteen years old ay hindi madaling gawin yun. Kaya saludo kay Chris at sana magtuloy-tuloy ka pa sa stand-up comedy. Pagkatapos ng set ni Chris ay ako na ang sumunod. Ang hirap sundan ng batang cute pero dahil mas may edad ako sa kanya ay binigyan ko rin siya ng payo.
Naalala ko yung kabataan ko sa kanya. Uh, Chris, uh, I look like you when I was young. But uh, here's the thing, don't do drugs, okay?
Sana matandaan niya dahil alam niya na mangyayari sa kanya kapag sumubok siya.
Siya.
Pagkatapos ng aking set ay sumunod naman si Emmanuel Hamorado. Medyo bago lang din siyang nag-o-open mic at ngayon ko lang siya napanood ng live.
Pag-live.
Tapos ng set ni Emmanuel ay sumunod naman ang isa sa finalist ng Stand-up Comedy Open Mic Competition na si Lawrence Vivar.
At
Hindi lang siya basta stand-up comedian, siya rin ay isang... Malalaman niyo na lang pag napanood niyo siya ng live. Pagkatapos ng set ni Lawrence ay sumunod naman ang isa sa mga host ng KoolPals, ang general at ang bagong mukha ng Mang Inasal na si James Caraan.
ang
Meron ako nagustuhan na bago niyang joke pero syempre hindi ko pwedeng sabihin dito. Kaya panoorin niyo ng live ang mga shows niya at syempre sa open mic kung machachambahan niyo siya.
siya.
Pagkatapos ng set ni James ay sumunod naman ang host ng Lady Bosses at ang tita ni Chris Gutierrez na si Miss D. Kaya alam na siguro natin kung saan kumuha ng inspirasyon si Chris. Pwede niyo mapanood ng live si Miss D kung manonood kayo ng special ni James Caraan dahil mag-o-opener siya.
Pag
Pagkatapos ng set ni Miss D ay sumunod ang pinakakilala ng lahat pagdating sa open mic at comedy shows, siya si Ese Bautista, at malalaman nyo kung bakit tama ang sinasabi ko pag nanood kayo ng open mic at mga comedy shows.
shows.
Pagkatapos ng set ni Ese ay sumunod naman ang isa ring kasali sa stand-up comedy open mic competition na si Emil Buenaventura. May paborito din ako sa mga jokes niya pero syempre hindi ko sasabihin dito. Pagkatapos ng set ni Emil ay sumunod naman ang isa rin sa mga veteran na stand-up comedians na si Uli Oposa. Pagkatapos ng set ni Uli ay sumunod naman si Ansis C. Natatandaan ko pa nung napanood ko siyang mag-kill sa stage nung first time niya lang mag-open mic at bukod sa stand-up comedy ay nag-i-improv din siya.
Pag
Pagkatapos ng set ni Ansis ay sumunod naman si R J Malgapo, isa rin sa mga paborito kong stand-up comedians at host din siya ng podcast na Source Street. Pagkatapos ng set ni R J ay sumunod naman ang isa pang host ng KoolPals na si Nonong Balinan.
Kumusta, kumusta? Nag-enjoy ba kayo tonight? Palakpakan naman! Marinig naman natin sa mga comedians na nag-enjoy, kaya palakpakan naman. Come on, guys!
Meron nga pala siyang joke na para sa mga kalalakihan at syempre mapapakinggan nyo lang yon pag napanood nyo siya ng live.
pag
Pagkatapos ng set ni Boss Nonong B ay sumunod ang isa pang host ng KoolPals, ang godfather ng Comedy Manila, G B Labrador.
Naka three out of five na tayo sa mga host ng KoolPals at hindi to madalas nangyayari sa open mic. Tapos sinundan pa si Sir G B ng isa pang veteran stand-up comedian, ang nababash ngayon ng ibang mga rapper at ng fans ng reggae na si Victor Anastacio. Sa mga kap dyan ay stand-up comedy to kaya tawa-tawa lang tayo. At maganda rin kung makakapanood tayo ng mga live shows para mas ma-appreciate natin ang stand-up. Pagkatapos ng set ni Victor ay sumunod naman ng isa pang veteran stand-up comedian na meron ring upcoming show ngayong August na si Micah Andres. Mag-o-opener siya sa isang international stand-up comedian na si Jackie Nang. Tama, si Jackie Nang na pumasok kanina at mag-headliner ngayong gabi.
For Jackie Nang!
Thank you. Make some noise for Jack, everybody, hosting the show tonight.
Hindi mo talaga masasabi kung sino ang mapapanood mo sa open mic. May mga baguhan, may veterans at may mga international stand-up comedian pa. Pero syempre may igsing set lang kapag open mic. Kung gusto nyong marinig ang best jokes ng mga comedian, ang pinakamagandang gawin ay manood ng live shows. At dahil maganda nga ang lineup ngayong gabi ay hindi ako nakauwi agad, muntik pa akong malate sa trabaho. Pero ayos lang dahil sulit pa rin ang experience ngayong gabi, kaya sana ay magkita-kita tayo sa mga shows at sa mga open mic.
Show some love for the one and only Jackie Nang!
Natapos na nga ang open mic at syempre walang ibang gagawa nito kundi ang host na si Judd Gregorio. Para hindi nyo nabalikan ang video ay narito ulit ang mga posters ng mga upcoming shows ngayong August. Pero kung tinatamad kayo mag-post ng video ay makikita nyo rin naman ang detalye ng mga shows na to sa comedy manila dot p h. Sasabihin ko na lang ulit na marami na ang stand-up comedy shows, mamimili ka na lang. Salamat sa panonood!